Another sold. B L one two five Ultra. Yan si Sir from Ipil, Cagayan. Ah. Sige sir. Ah, nana ko kapaspas. So, good morning na naman mga karusi. A day in my life na naman in Rusi, ha? So, yun. So yun mga karusi, nag-uumpisa pala yung umaga ko sa paglilinis. Tapos magmamap ako dito sa may harap namin sa display area. Kasi yun nga, namumuti na mga karusi. So yun, may nakaharang pala mga karusi. Oh. Hindi tuloy tayo magkita sa video.
Pakitang tao lang siya, guys. <laughs> Pakitang tao lang siya, guys.
Aray ko. Yun nga mga karusi, kahit napagtripan tayo ng kasama natin, siyempre pagpatuloy pa rin natin yung ginagawa natin. Siyempre, puro vlogger na lahat ng tao ngayon, kaya kung anong ginagawa, may video na yan mga karusi. So, sa mga gusto mag-vlogger, video mo lang yung sarili mo para sumikat ka rin. Hindi pala sumikat, may video ka rin.
Careful, it's slippery. It's slippery. Hey, yeah. No, it's slippery.
Yun nga mga karusi, tapos na tayong maglinis. So yun, dito na naman tayo, mag-a-activate na naman tayo ng ating D L one two five Ultra. So yun, tapos na ma-activate mga karusi at iuuwi na ni Sir. So maraming salamat sir sa pag-avail ng aming Rusi D L one two five Ultra. So napakaangas ng motor na yan mga karusi, kaya kuha na kayo. So yun, meron din isa na R F I one seven five. Ni-interview na namin yung kliyente yan mga karusi. Pagkatapos nung D L one two five Ultra, itong R F I one seventy-five na naman ng ating i-release. So repo pala tong ating R F I one seven five. Kuha lang to nila ni Sir ng forty-five thousand. Maraming salamat.